So ayan mga amigo, adi kita niya na sa Port San Masbate City. Magandang morning Masbate, Ticao at Burias. Good news mga amigo, ma-travel na naman kita pa Manila. Ayan o, at syempre samahan nyo ako mga amigo. At nga pala sa mga magtatanong ano, magkano ang pamasahe ay sa barko ano. So syempre, hanapin nyo anay ang Star Horse na opisina mga lodi. Madali nyo lang ina makita ang opisina mga amigo kay kahilira lang ina san L C C tagsan Victory Liner. Basta pag may tiripon, amo na ina. Agahan mo pa kumuha ng ticket mga lodi kasi grabe ang init, grabe ang pila pagkapaita. Ayan, at syempre pag ka na dito, makikita mo kung pira ang pamasahe. Ang regular na pamasahe mga amigo, one thousand lang. Ayan, sa barko ha. At syempre, pag-abot natin dito sa Lucena mga lodi, uh, para dili ka na mahirapan magsakay sa bus, igwa man sindang bus dili na makuhanan. Ano? So, three hundred plus lang ang bus mga amigo. Kaya, ayun, uh, napakamura lang ng pamasahe ngayon, ano? Hindi katulad nung dati na mahal. So, ngayon, napakamura na lang mga amigo. Kung gusto nyo mag, uh, makarelax, tag makatipid, travel to Lucena ka na mga lodi. At syempre mga amigo, pag nakakuha ka na ng ticket, syempre papasok ka na at doon na naman sa loob, kukuha ka naman ng uh, ticket ulit, entrance fee, halagang thirty pesos bago ka pumasok sa barko mga amigo. At syempre pag nakita mo na yung barko, papasok ka na at hahanapin doon yung ticket na binayaran mo. Ibibigay mo yon lodi kasi uh, kukunin yun sa'yo. So gusto ko tani mag ano, travel to Pilar o kaya Pio Duran. Kaya lang mas, masyado mahaba ang travel pag uh, Pilar tag Pio Duran. Samantala didi sa Lucena, miskin mahaba ang travel sa dagat, okay lang kay makaka-relax ka. Sa ngayon, gamay pa lang ang, ano, mga pasahero, mga amigo. <laughs> Ayan. So, pero kadamuan na to sa sulod kay aircon pa na dito. Pero ako pag nagta-travel ako mga lodi, hindi kita sanay ano, hindi kita sanay mag-aircon kaya adila ito sa labas. So ayun lang ano. Sa mga gusto mag-travel, Masbate City to, uh, Masbate City to Lucena. Ayan, uh, one thousand three hundred twenty-five lang yung binayaran natin. So napakamura. At uh, yung ano, uh, kung gusto nyo pa uh, maarman ang mga impormasyon ni Dada, ihatag ko na lang no. Butang ko na lang sa screen para naman makita nyo mga amigo. Ayan no. So apunan niya ako, makatuloy ta sa Manila. Ma-social experiment kita <laughs> dito mga amigo. At kung magtatanong pala kayo kung ilang oras yung travel dito mga lodi sa dagat, ayan, fifteen hours kasi aalis daw ng alas dos na hapon, darating doon sa Lucena, Lucena Port, alas singko na madaling araw.
Hoy mga amigo, nakita ta, nakita kita sa natong gwapo na amigo man, kababayan natin, may shoutout daw siya, ayan no.
Shout out sa Medyo Vlogger, si Dokdan, sa si Kolkog Makalpulpog.
Ayun no, yan, shoutout na lang sa inyo mga amigo. Yan, suportahan natin no, si Medyo Vlogger, Dokdan at si Makapulpog, <laughs> si Kulkog. <laughs> Taga Magdalena, ayan, mega mega shoutout kay Jerry, kay Jason, tag kay Jonard, ayan.
Happy birthday lang para buwas.
Ayun, kay father mo.
Kay sama ko.
Ayun.
Patuloy mo lang yan ang trabaho ko.
<laughs> At syempre mga amigo, pag adi ka na sa barko, ayan, pwede ka na mag-ikot-ikot, ano? Yan, gala-gala na pag may time. Kaya di gani, nag-ikot-ikot na kita dito sa barko mga lodi para naman makita nato na naton mga kababayang Masbateño kung nag-aarano sinda daw. <laughs> Ayan. So sa mga, mga travel ano, Masbate to Lucena, ayan, pwede kayong magbarko mga lodi kasi mas relax dito. So kita nyo naman. So ikot-ikot lang kita para naman malibang-libang kita. Eh, kung magtinambay lang kita, agoy, pagkapaita. Yan, kaya syempre alas dos pa daw ang biyahe. Kaya di nag-ikot-ikot na laan ay kita mga amigo. Tag syempre naton mga kababayan, nagrelax-relax na sinda. Ay para dili sinda uh, hago sa travel mga amigo, ano? Yan, shoutout na lang sa aton mga kasabayan sa aton travel niya na pa Lucena. Ayun, no. So sa, sa nga pala sa mga hindi pa nag-follow, please follow and subscribe, no? Para naman pag meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan. So ikot-ikot lang kita, ikot-ikot hasta na mahilo kita mga amigo. <laughs> Uh, syempre, ayan, yung, ito yung mga kwarto dito sa barko, ano? Makaka-relax ka na, tag-aircon nina mga amigo. Ayan, so didi, sige lang itang katalibod. Bahala na, kay wara na kita uh, mahimuan mga amigo. Kaya ikot-ikot na laan ay kita, ano? Ayan, oh. So pakishare naman mga amigo naton video, ano? Para makita naman sa naton mga magaganda tagwapo naton ng mga kababayang Masbateño. Ayun, no. So adi naman kita didi, talibod-talibod lang kita. So ayan, nagaulat lang kita sa ano. Ayan, adi naton amigo, turog na. <laughs> Piraw sa biyahe kay hali pa ini sa ano, Magdalena mga amigo. Tagadi gani, inuran na kita. Wala pa kalarga ang barko pero inuran na kay may ano gani mga amigo, may low pressure, no? Pero tani maging maayos na naton travel. Ayan. So inuran na, binaha na, pagkapaita gayod mga amigo. Agoy, Rodi. Tagadi gani, naghanap na kita sa Ah, mapwestuhan naman ano kay inuran na kita dito sa area na aton intambayan. Agoy, grabe na, nandulom na mga amigo. Nandulom na ang kalangitan, pati ang kapaligiran, pagkapaita. <laughs> Diyan no. Grabe gani na ano na ini. Yan, pero tani maging maayos na naton travel niya na ano. Ayan, so ayan mga amigo, nagali na gani ang barko. Makaon pa lang kami. <laughs> Mga amigo, atin na kita sa uh, Lucena. Yan, grabe na uran. Yan, salamat mga amigo kay pag-abot namon dito sa Port San Lucena, nagpakita na si Haring Araw. Ah, di na. Uh, nakaabot na kami mga amigo sa Lucena. Goy, Roy. Happy trip na lang sa mga kasabayan namon. So ayan mga amigo, pag-abot nyo dito sa Lucena, may mga bus na, na nakaabang. Ayan o. Yan, kaya dili ka mahirapan pag-abot nyo dito sa Lucena, magsakay isang bus kay gwa na diding bus na nakaabang.